Tayo pong lahat ay magsiyuko at manalangin sa gabing ito. Lord, nagpapasalamat kami, O Jesus, for this wonderful night that you have given us. Dalangin po namin, O Father God, na malayang kumilos sa Banal na Espiritu sa aming kalagitnaan. Be our speaker, be our teacher, Panginoon, at dalangin ko, O Father God, na patuloy na katagpuin niyo pong bawat isa tonight at patuloy na kayo pong siyang maitaas at maparangalan. Sa inyo pong papuri't pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang pag-aaral po natin tonight, Faith to Believe. Ito rin po yung itinapik po natin nung Sunday at gusto po natin na ma-reiterate yung kahalagahan ng pananampalataya sa ating Panginoon. Kukuhanin po natin yung ating main text sa Mark chapter nine verse twenty-three. Yung sabi po ng ating key text sa N I V version, everything is possible for one who believes. Ang lahat daw po ng bagay ay posible sa mga tao na naniniwala. So sa Tagalog, sa Marcos nine twenty-three, ang sabi ng Panginoon, kung may magagawa ako. So basically, tinanong po dito ang ating Lord nung isang ama na very desperate sa situation ng kanyang anak. Na yung kanyang anak sinasapian ng demonyo, and then at the same time, ginagawa ng spirito, um, tinatapon sa apoy at sa tubig yung bata. So gustong patayin yung kanyang anak. Ngayon, dahil desperate na nga yung situation ng father na ito, tinanong niya ang Panginoon kung may gag- kung may magagawa daw ang Panginoon. So ang sabi ng Lord, kung may magagawa ako, so parang pinagdududahan yung kakayahan, yung kapangyarihan ng ating Panginoon. Ang sabi ni Jesus Christ, mangyayari ang lahat sa sino mang may pananampalataya. So ibig sabihin, yung power ng Lord is always consistent, always present, always available. Pero the question lagi po is tayo. Tayo ba ay maniniwala? Tayo ba ay mananampalataya sa kakayahan at kapangyarihan ng ating Diyos? So lahat po ng bagay ay posible, ang lahat ng bagay ay makakapangyari man na nananampalataya sa ating Panginoong Hesu Kristo. Ito man po ay sa kalagayan po nating pisikal, ito man po ay sa ating trabaho, sa ating career, sa mga dreams and ambitions po natin sa ating mga buhay. Ang direction po natin tonight, sabi dito in life, sa buhay daw po natin, we may face possible situations and repeated failures. Di ba hindi naman tayo exempted dyan? Na minsan nasa isang sitwasyon tayo na parang imposible nating malusutan, imposible nating ma-overcome, and then minsan paulit-ulit tayo nagkakamali. Pero tandaan mo, but Jesus is able to help us overcome and to believe.
Yung Diyos na ating pinaglilingkurahan, yung Diyos na ating pinupuri at sinasamba, siya mismo yung Diyos na tutulong sa atin upang ma-overcome ito at paniwalaan natin na kaya nating ma-overcome even yung mga impossible situations ng buhay po natin. So we need to trust Him fully. Dapat one hundred percent yung pagtitiwala natin sa Diyos, hindi yung half-hearted po tayo. And to allow God to give us faith that believes. Remember, yung pananampalataya na meron tayo, regalo yan ng Diyos, galing yan sa Panginoon. So all we have to do is to allow God na patuloy na patatagin ang ating pananampalataya. So let's believe that we will be a believing generation. Na tayong lahat sa oras na minsan nagigipit tayo, sa oras na nalulungkot tayo, sa oras na may mga problema tayo, mas pipiliin pa rin po natin na maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Heso Kristo. So ito yung konteksto ng ating binasa. So yung Mark nine twenty-three, nanggaling po ito sa Mark chapter nine verses fourteen to twenty-nine. So dito sa story na ito, there is an account of a father, yung sinabi ko kanina, who brings his demon-possessed son to Jesus' disciples for healing. So yung una nangyari dyan, yung anak po ng amang ito ay dinala yung kanyang anak sa mga disipulo ng ating Panginoong Heso Kristo. Pero yung mga disipulo, despite of their efforts, they were not able to cast out the demon. <laughs> So hindi nila mapalayas yung demonyo. 'Di ba? Ay imagine, binigyan na sila ng kapangyarihan ng Panginoon na magpalayas ng mga demonyo, magpagaling ng mga sakit, and so on. Nung dumating na po si Jesus Christ sa eksena, the Father pleads with him to help, expressing his doubts about whether anything can be done. Dahil nga gano'n na yung situation ng kanyang anak, and then mula pagkabata, gano'n na po iyon, and then at the same time, hindi napagaling ng mga disipulo ni Jesus Christ. So andun yung pagdududa nitong tatay na ito. Pero humingi pa rin siya ng tulong sa Panginoon. Kahit na meron siyang pagdududa, humingi pa rin siya ng help from God. So in this passage, Jesus and three of his disciples, Peter, James, and John, descend from the Mount of Transfiguration. So before nangyari po yun, na dinala po yung um, bata dun sa mga alagad ni Jesus Christ, si Jesus Christ nagpe-pray po, kasama niya si Peter, si James, at saka si John. Where Jesus' appearance had been transformed, revealing His divine glory dun sa Mount of Transfiguration. Doon nga rin dyan nakita si Moses at saka si Elijah. Pagbalik nila, nakakita sila na magulong tanawin sa paanan ng bundok. At yun na nga yung sinasabi ko kanina. Merong isang malaking pulutong na natipon sa paligid ng mga alagad na nakikibahagi sa isang pagtatalo sa mga guro ng kautusan.
And then, nakita nga nila na andun yung, yung Father, andun yung Son, at saka andun yung kanyang mga disciples, pero hindi nga mapagaling ng mga disciples si Jesus Christ. So dito, the Father, torn between belief and doubt. 'Di ba? Andun siya sa kalagitnaan na maniniwala pa ba ako, wala naman talaga nakakapagpagaling ng anak ko. Nagdududa siya. Pero he asked for Jesus' assistance. Sabi niya, but if you can do anything, maawa po kayo sa amin, tulungan niyo po kami. So si Jesus nag-respond siya with a powerful statement. Everything is possible for one who believes. Doon ang galing yung ating teksto. So, it means na minsan, ganun din, katulad nung amang ito, minsan may mga pagkakataon na nasa desperate tayo ng buhay natin, di ba? Na feeling hopeless na tayo, hindi natin alam what we're gonna do. Minsan broken-hearted tayo, minsan nabigo tayo na makuha yung gusto natin. Minsan sa mga burdens ng mga projects, mga subjects na meron po tayo, minsan sa finances, minsan sa relationship, minsan sa sakit at karamdaman, 'di ba? So minsan desperate po tayo. Pero dito ine-emphasize po yung kahalagahan ng pananampalataya na ma-overcome ang mga challenges ng buhay. The father, displaying a mix of belief and uncertainty, he cries out. Sabi niya, I do believe. Help me overcome my unbelief. So dapat pala ganun. Minsan, nagdududa tayo, pero sabi, sasabihin sa atin ng Lord, lahat ng bagay ay posible sa Kanya. So sabihin natin sa Lord, Lord, naniniwala po ako. Tulungan niyo po ako na ma-overcome yung aking unbelief. This honest admission captures the tension between faith and doubt that many people experience. Yan. So yung doctrine naman behind Mark chapter nine verse twenty-three, it revolves around the transformative power of faith. So ano ibig sabihin nito? In the spiritual sense kasi, pag sinabi nating faith, pinaniniwalaan natin yung mga bagay na hindi pa natin nakikita. Pero naniniwala tayo that it will come to pass. Pero yung world, hindi ganoon. To see is to believe, 'di ba? Ipakita mo muna sa akin ang resulta, maniniwala ako. Pero in the spiritual sense, dapat maniwala ka muna bago mangyari yung pinagpe-pray natin, yung inaasahan po natin. Yun ang definition po ng faith. Jesus' statement underscores the fundamental principle that faith in God can move mountains and overcome obstacles. 'Di ba? Yung mga bagay na feeling natin insurmountable, mahirap lakaran, mahirap akyatin, isang journey na napakahirap, pero sa pamamagitan ng pananampalataya, kaya nating ma-overcome lahat ng mountains, lahat ng mga balakid sa ating mga pangarap sa buhay. It emphasizes the importance of trust and belief in God's abilities and promises.
Hindi dun sa pagtitiwala natin sa ating kakayahan. Kasi yung kakayahan po natin ay limitado. Doon tayo nakatingin dapat sa kakayahan ng Diyos na ating pinaglilingkuran at sa kanyang mga magagandang pangako sa bawat isa po sa atin na makikita po natin sa kanyang mga salita. Kaya nga napakahalaga na tayo ay nagba-Bible study, napakahalaga na tayo nagbabasa ng kanyang salita, we honor, we worship the Lord, we attend fellowships. Amen. Sabi ng Matthew seventeen twenty, sumagot siya, dahil sa maliit ang inyong pananampalataya, tandaan ninyo kung kayo may pananampalataya sa Diyos na sinlaki ng buto ng mustasa, maaari ninyong sabihin sa bundok na ito, lumipat ka roon, at ito'y lilipat nga. Tunay na walang bagay na hindi ninyo magagawa. So napakaganda, no? Kahit man lang, kasing liit ng butil ng mustasa na pananampalataya na meron tayo, kaya daw po natin magawa ang mga bagay na imposible. Amen. Kasi hindi naman po tayo ang tatrabaho eh. It is the work of the Holy Spirit. Kailangan lang natin na maniwala. So ano po bang implikasyon nito sa atin as Christian believers? So ito ay nagiging source ng inspiration sa atin, ng encouragement, di ba? Kasi lahat naman tayo may mga pinagdadaanan sa buhay. It encourages us to approach challenges, trials, and uncertainties with unwavering faith in God's power and sovereignty. The verse highlights the intimate connection between faith and miracles, teaching that through trust in God, believers can experience divine intervention and overcome difficulties in their lives. 'Di ba? Siyempre, hindi naman mangyayari yung miracles ng buhay kung walang pananampalataya. So, kailangan, katulad nung binasa nating talata kanina, na nakasumpong ng kagalingan yung bata dahil nga sa kanyang pananampalataya, pananampalataya ng kanyang ama. Amen. The New Testament, including the Gospel of Mark, was originally written in Koine Greek. This is a common form of Greek spoken and written during the Hellenistic and Roman eras. Pero kahit na po ito yung original translation niya, mapapansin po natin, regardless of the translations, yung essence ng message ay nariri- na, nananatiling pareho. Jesus is simply emphasizing the unlimited possibilities for those who have faith. So lahat ng bagay ay pwede mangyari sa mga nananampalataya. So it conveys the idea that with faith, there are no limitations to what can achieve or overcome. Different languages maaaring gumamit ng different phrasing to capture the nuances of the original Greek text, pero yung fundamental meaning niya ay nananatiling pareho po. Yan. So this is an example na we can move mountains, ayan, na we can dip our faith to God.
Pero paano ba tayo magkakaroon ng pananampalataya sa Diyos? Number one, kailangan naunawaan mo yung language of faith. Yung sabi ko nga kanina, hindi ito to see is to believe. Kailangan maniwala ka muna, manampalataya ka sa Lord, and it will come to pass. So minsan yung panalangin po natin, hindi po agad-agad nasasagot ng Lord. Minsan it's a yes, minsan it's a no kung hindi para sa atin. Minsan we have to wait from God. And then we also have to learn that very close po sa atin yung pananampalataya na meron tayo. In the first place, the, the faith that we have galing yan sa Lord. At sabi ng Roma chapter ten verse eight, sapagkat ganito ang sinasabi, malapit sa iyo ang kautusan, nasa iyong mga labi at nasa iyong puso. So ang tinutukoy dito, yung mga salita na ipinapangaral natin tungkol saan? Tungkol sa ating pananampalataya sa Panginoong Heso Kristo. And then, sabi rin ng First Corinthians two fourteen, sapagkat ang taong hindi pinapanahanan ng Espiritu ay ayaw tumanggap ng mga kaloob mula sa Espiritu ng Diyos. Para sa kanila kahangalan ang mga iyon at hindi nila naunawaan, sapagkat ang mga bagay na spiritual ay maunawaan lamang sa paraang spiritual. Kaya nga church, kailangan ma-born again muna tayo. Again, being born again is not religion, it is relationship. Kapag na-born again na yung ating kalagayang spiritual, naunawaan na natin yung mga katuruan na patungkol kay Heso Kristo. Naunawaan na natin na si Jesus Christ ay one hundred percent God and one hundred percent man. So naunawaan po natin yung kapangyarihan na tinapos na gawa ng ating Panginoong Heso Kristo sa cross of Calvary. Dahil tayo po ay na-born again na. Sabi rin ng Hebreo eleven six, kung hindi tayo sumasampalataya sa Diyos, hindi natin siya mabibigyang kaluguran, sapagkat ang sino mang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos na nagbibigay ng gantimpala sa mga nananalig sa Kanya. Ayan. So, paano raw po natin mapiplease ang Lord? Sa pamamagitan ba ng ating pagbibigay? Sa pamamagitan ba ng paggawa natin ng kabutihan sa ating kapwa? Hindi po. Sabi ng verse, sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Panginoong Heso Kristo. Kaya salamat sa Lord na tonight tayo po ay narito. So, binibigyan po natin ng kaluguran ang Lord kasi tayo po ay nananampalataya sa Kanya. We also have to learn that faith comes through the Word. Siyempre, kung walang mangangaral sa atin ng salita ng Diyos, hindi tayo mabuborn again. Hindi natin malalaman yung salita ng Diyos. Kaya nga sabi ng Roma ten ten, sapagkat sumasampalataya ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayon ay pinapawalang sala ng Diyos. Nagpapahayag naman siya sa pamamagitan ng kanyang labi at sa gayon ay naliligtas. So napakahalaga po na ginagamit natin yung ating mga labi sa pagpupuri at pagsamba sa Panginoon. Hindi po pwede na tayo po ay naniniwala sa Lord pero wala naman po tayong pinapakitang action. Ibig ko sabihin, halimbawa, we believe in the Lord pero hindi tayo na-attend ng Bible study, hindi tayo nagbabasa ng salita ng Diyos, hindi tayo na-attend ng mga Sunday services. So it's very important po na ginagawa po natin ito to show our faith to God. Know that faith surely overcomes obstacle. Na minsan kahit na feeling natin wala nang pag-asa, pero naniniwala ka na through your faith sa Panginoon, kaya mo mapaglabanan ng lahat ng bagay. At panglima, know that faith extracts the power of God. So hindi lang basta mahawakan natin yung presence ng Lord, pero ma-extract natin yung kapangyarihan ng Diyos. Katulad na nangyari dun sa dinudugong babae, 'di ba? So hindi lang niya nahawakan ng Lord, pero nakaramdam siya ng kagalingan nung hinawakan niya ang Panginoon. So in the same way, gusto rin ng Lord ma-extract natin yung kapangyarihan ng Diyos. Sabi ng Marcos five thirty-four, subalit sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi ka na at ipina-, ipanatag mo ang iyong kalooban, ikaw ay magaling na." So, ibig sabihin lang nito, kailangan niya ng kagalingan. So, hindi lang siya basta nag-pray sa Lord, na-extract niya yung kapangyarihan ng Diyos. So, in the same way, ganun din po tayo. Dapat maniwala tayo na yung pinagpe-pray po natin mangyayari po sa atin. So, to live in the supernatural, we need to experience what the Bible says. So, dito pinag-uusapan natin yung supernatural faith. Kasi yung supernatural faith, ito yung mga, ito yung uri ng pananampalataya na nauunawaan lamang ng mga nagmamahal sa Diyos. Amen. Number one, we need to believe and accept Jesus Christ as Savior and Lord of our lives. So lahat tayo nagawa na natin ito, tinanggap natin si Jesus sa Panginoon, tagapagligtas ng ating buhay. Pangalawa, we should be radical in our faith to God. Hindi, hindi pwede na sinasabi natin na mahal natin ang Diyos, naniniwala tayo sa Diyos, pero hindi natin kayang ipaglaban ang Diyos. Hindi natin kayang ipaglaban ang ating pananampalataya sa Diyos. Amen. So sa paanong paraan maipaglalaban ang pananampalataya sa Diyos? Kahit na abala tayo, kahit na busy tayo, we'll give time to God, especially kapag Sunday. Amen. So nagiging radical tayo sa ating pananampalataya kapag we give time, quality time sa ating Panginoon. We also need the power of the Holy Spirit. Tandaan mo, nung tinanggap mo si Jesus sa Panginoon, tagapagligtas ng buhay mo, nasa atin na rin po ang Banal na Espiritu. Nasa atin na yung gifts of the Holy Spirit, nasa atin na yung fruit of the Holy Spirit. So, kailangan po natin yun para makapagpatuloy po tayo sa ating journey as Christians.
Limang points for tonight before we end. Point number one, the nature of faith. Sabi ko dito, faith is not merely a set of beliefs, but a profound trust in God's promises. Ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari ang ating mga inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. So, ganun yung pananampalataya. Parang hindi ka sigurado, wala, walang katiyakan, pero naniniwala ka na mangyayari yun in God's perfect time. Pangalawa, tandaan mo that faith overcomes challenges. Through faith, even the most formidable challenges can be overcome. Tingnan mo na lang po si David, who faced the giant Goliath, 'di ba? So wala naman siyang armas, wala siyang proper training. Pero meron lamang po siya pananampalataya sa Diyos. And because of his faith, natalo niya si Goliath. Similarly, our faith empowers us to confront the giants in our lives. Ito man po ay fear, maaring duda, maaring adversity, maaring maraming task, 'di ba? So lahat pong mga giants na yan ng ating buhay, kaya po nating ma-overcome because of our faith to God. Tingnan niyo po dito ang sabi ni, ni David, napakaganda niya ng sinabi niya oh, sa First Samuel seventeen thirty-three to thirty-seven, sinabi ni Saul, hindi mo kaya ang Pilisteyong iyon, batang-bata ka pa. Samantalang siya isang mahusay na mandirigma mula pa sa kanyang kabataan. Ngunit sinabi ni David kay Saul, ako po ang nag-aalaga sa kawan ng aking ama. Kapag ang isa sa mga tupang inaalagaan ko ay tinatangay ng leon o oso, hinahabol ko po ito at inaagaw ang tupa. Kapag hinarap ako ng leon o ng oso, hinahawakan ko ito sa panga at pinapatay. Nakapatay na po ako ng mga leon at mga oso. At ito yung sinabi niya, oh, isasama ko po sa mga ito ang Pilisteyong iyon sapagkat ang nilalait niya ang hukbo ng Diyos na buhay. Imagine, ganun siya ka-passionate sa Panginoon. Hindi siya pumapayag na yung kanyang Diyos na pinaglilingkuran, si Jesus Christ, ang ating Panginoon, Diyos Ama and Holy Spirit, ay nilalait. Amen. Idinuktong pa ni David, iniligtas ako ni Yahweh mula sa mga mababangis na leon at mga oso. So how many times na tayo pa iniligtas ng Lord sa kapahamakan? Diba? Ang daming pagkakataon niyan. Sabi niya dito, ililigtas din niya ako sa kamay ng Pilisteyong iyon. Kaya't sinabi ni Saul, kung gayon, labanan mo siya at samahan ka nawa ni Yahweh. At dahil nga sa kanyang pananampalataya, to cut the story short, nagtagumpay si David.
Pangatlo, yung sinabi ko kanina, the faith in action. Tandaan mo, yung tunay na pananampalataya, hindi passive. Yung parang naghihintay ka lang. Katulad ni Juan Tamad, nakanganga lang, tapos hinihintay lang pumatak yung bunga. So, kailangan active po yung ating faith. Meron pong actions. So, paano mo masasabi na nananampalataya ka sa Diyos kung hindi ka nagbabasa ng Bible, hindi ka nagpe-pray, hindi ka umaattend ng Bible study, hindi ka nag-church every Sunday? So, kailangan po napapakita rin naman natin sa ating actions. And most importantly, kung anong nabasa natin na salita ng Diyos, na-apply natin sa ating buhay, di ba? So, kailangan nasa atin yung Christ-likeness. Nakikita sa atin si Jesus Christ. Sabi nga ng Santiago two seventeen, gayon naman, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Amen. So, kailangan andun po yung pananampalataya. Our faith should inf- inspire us to love one another, to show kindness, and serve those in need. Ayan. So, kailangan pinapakita po natin yon. Amen. Kita po sa atin dapat yung mga character, mga attributes ng ating Panginoong Hesu Kristo. So, dapat po ay nakikita po iyon sa bawat isa po sa atin. By living out our faith, we become vessels of God's grace in the world. Diba? So, dapat hindi lang tayo for ourselves, na maliligtas lang ako sa sarili ko, then that's it. Kailangan tayo po ay nagiging good example to other people, nagiging daluyan, alulod ng grasya, ng biyaya ng Diyos, even to the other people. At ito po ay mapapakita natin sa pamamagitan ng pagbabahagi ng salita ng Diyos. Kaya nga sana yung mga napapakinggan natin na salita ng Diyos, binabahagi natin sa ating pamilya, sa closest friends po natin, even to other people as well. Point number four, faith in God's timing. Tandaan mo, patience is an integral part of faith. Si Abraham at si Sarah, they waited years for the fulfillment of God's promise of a child. Diba? Their faith endured. And in God's perfect time, ano nangyari? Isaac was born. Likewise, our faith calls us to trust in God's timing, knowing that His plans are perfect. So most of you here are students, diba? So eventually gusto natin makagraduate. Pero hindi agad-agad yan. So marami tayong i-endure na mga projects, mga requirements, pero by faith, in God's perfect time, ibibigay po yun sa atin. Kung if we are praying for a good job, then the Lord will give that to us. If we are praying for a ministry, then the Lord will give that to us in His perfect time.
Point number five, faith and perseverance. Faith equips us with the strength to persevere through life's trials. Sabi nga ng Romans five, three to four, teaches us not only so, but also glory in our sufferings. Dapat daw, nagiging mal- masaya rin tayo sa mga kapaguran, sa mga suffering sa pinagdadaanan natin. Kasi sa pamamagitan daw ng ating suffering, it produces perseverance. Diba? Mas nagpi-persevere ka. Perseverance produces character. Character produces hope. Diba? Sa mga oras na may problema ka, mas nagiging on fire ka sa Lord, mas lumalapit ka sa Panginoon, mas hinahanap mo ang kapangyarihan ng Diyos. In the face of adversity, our faith provides the endurance needed to navigate the storms of life. Diba? Yung mga pagsubok ng buhay, na-endure po natin yan sa pamamagitan ng ating pananampalataya. So malapit na tayo matapos. In summary, our faith in God empowers us to overcome challenges, take meaningful actions, trust in His divine timing, and persevere through trials. By embracing the transformative power of faith, we can lead lives filled with purpose, hope, and unwavering trust in our Creator. So, paano po natin siya ma-apply? As we leave this sacred gathering today, let us carry the message of faith with us. Let us nurture our faith through prayer, study of God's Word, and acts of kindness. May we face challenges with unwavering trust, knowing that everything is possible for one who believes. Let our faith be a beacon of light, guiding not only your lives or our lives, but also illuminating the path for others to find solace and strength in the embrace of God's love. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all. Amen.